Na mga sis, ayan, magtinola tayo ng manok ngayon. Ayan po, magtinola tayo para makahigop tayo ng sabaw. Ayan, kunting lambot na yan. Ayan, ginisa ko na yan, sibuyas, bawang. Ayan, at lalagyan ko na yan maya-maya ng malunggay, mga sis. O, ayan, pangpagatas yan, mga sisi ko. Ayan, napakayami ng ating tinolang manok. Ayan, ayan, kunting lambot na lang yan, mga sisi ko. Maya-maya, hihigop na tayo. Ayan. Ang sarap po, mga sis, maraming ano, papaya. Ayan, napaka-healthy ng ating sabaw ngayon. Ayan, kunti na lang at ilagay na natin ang malunggay. Ayan. Ayan, ayan, ayan na. Diba? Gisa nyo lang para may sabaw mga anak nyo. Gisa nyo lang ang sibuyas, bawang, luya. Lagyan nyo ng pamintang buo. Yung iba nilalagyan ng patis. Ayan. Tapos sili. Kung wala kayong sili dahon, ayan. Malunggay lang ang ilagay nyo. Ayan, malunggay, malunggay at saka papaya. Pwede rin yan sayote at dahon sili, okay? Ayan, yummy yummy na. At maya-maya ilagay na natin ang malunggay dahil malambot na po siya. Ayan, let's eat at enjoy eating sa inyong lunch.